Ayan po, yun, oh, yung pula na yan, oh, pulang ano na yan.
Kaya nga.
Ito yung ano, kamukha kasi ng nakalason natin na binalita. Kaya ito ang kadalasang ano. Itong kadalasan, ito talagang kilala namin <laughs> na kinakain. Ayan, ganda, ganda ng sukat oh. Ay, dami. Ay pala eh. Yung iba lang ang walang laman, pero ito malalaki. Ito. Dalawa. Yan po, dalawang alimango sa isang timing. Ang umaga po, bago tayo magpunta sa ilog, daanan po muna natin itong ating alaga. Alaga po tayo ng baboy. Yan po, bigay po sa atin ni Ate Jennifer Cornell yan. Siyempre, Ate Jen, maraming maraming salamat sa blessing na binigay mo. Dalawang baboy. Pero alagaan po natin yan. Yan po, dalawa po sila. At saka salamat po kay, ano, kay Ma'am Lynn. Yung pinanggalingan po ng dalawang baboy na pinilian niya tayo ng magagandang klase ng baboy. Papainahin po natin. Ito yung pagkakabala natin. Kaya nagbiyahe-biyahe tayo ng gabi sa Masada para may pambili tayo ng pagkain niya. Balik yung pagkain niyo. Sana matakaw. Yan. Salamat po muli kay Ate Jennifer Fornel sa blessing. Ito na ate yung ano niya. Sana dumami sila. Mga pag nabenta, bilulit ng ano.
Kasarap yung kanina. Yung, ano?
Takaw. Takaw, no?
Yung kali.
Takaw nila.
Yung
Ah, yeah.
kinain ko kanina.
Hindi po tayo masyadong sanay sa pag-alaga ng baboy. Kasi mga followers natin ay mayroong ano, magaling sa pag-aalaga ng baboy. Pa-comment naman po sa baba kung paano po sila mapalaki ng maganda at mapalaki ng mabilis. Yeah. Takaw oh.
Pinukuha siya eh. Bilas.
Pasyalan natin sila dito tapos diretso na tayo na ilog. Buti pa itong kaibigan ko na to.
Tara po.
Buti pa itong kaibigan ko na to. Ang dami ng huli. Yan pa yung mga ano, mga timing. Ayan.
Kailangan mo.
Dalang talaga limango, no? Ay, malabanos ang pain mo.
Oo.
Yun oh. Oh.
Mabanos.
Ba, malabanos. Malakas din pala sa malabanos to eh. Dalang nga dyan, oh.
Ito na ba yung malaki?
Ay, malaki mong huli.
Ayun, maganda oh. Ito man, maganda sukat. Ayan po, ito po ay timing. Ayan oh. Kadaan na siya, nakahuli na siya. Ayun, laki. Ito, purahan. Ayan. Ito yung ano, ito yung alimangong bato. Upaw, no?
Oo.
Di ba masarap yan? Kakain ka na yan dyan?
Wala pa ako nakatesting magkain na yan.
Dalawa. <laughs> Kamukha kasi nung nakakalason yan.
Kaya nga.
Ayan po, yun, oh, yung pula na yan, oh, pulang ano na yan. Ito yung ano, kamukha kasi ng nakalason natin na binalita. Kaya ito ang kadalasan ano. Itong kadalasan, ito talagang kilala namin <laughs> na kinakain. Ayan, ganda, ganda ng sukat oh. Ay, dami. Ay, pala eh. Yung iba lang ang walang laman, pero ito malalaki. Ito. Dalawa. Yan po, dalawang alimango sa isang timing. Pera na po yan, pambigas na. Palit bigas na, kamahal ng bigas. Kaya dapat ang alimango hindi magmahal, ay hindi mag, ano, mura. Ayos. Uwi ka na yan.
Oo. Diretso uwi na ako na to.
Yan yung mga kasama ko nung ano, ganyan pala kami kalaki. <laughs> Doon po siya papunta, doon sa ano yun. Paano? Tapalaran kami dyan, oh. Ay, ano dyan eh, may kate.